Alam ko kagad may idea ako paano nangyari kay Jemboy yun eh. Alam ko may idea agad ako. Alam nyo, mga pulis, alam ko, biktima rin po kayo dito dahil ng maling impormasyon na tinanggap nyo, pero kailangan pagdisahan natin kung ano dapat natin pagdisahan dito. Ako ang hangad ko lang po talaga dito, hindi tayo magkakalaban. Mailabas lang namin yung kung ano katotohanan. Dalawa na naman po kami lalaban sa husgado. Kung pera-pera lang, wala. Dahil kami nga po yung mga naghahanap buhay, na hinahanap pa namin yung kinabubuhay namin. Dahil mangingisda lang po kami.
<clears throat> Alam nyo, hindi lang masama ang loob ko sa sinapit nila, ng pamilya nila. Masama rin ang loob ko para sa inyo. Para sa inyo. Alam ko man na hindi kayo lahat masamang tao. Pero dahil sa pangyayaring ito, somebody has to suffer. Somebody has to answer. Nicanor, may tanong si Senator Risa. Pakisagot lang, ha?
Salamat kayo, Mr. Chair.
Thank you, thank you.
Yes, yes po.
Sir Nicanor, po, muli po at kulang yung paulit-ulit pero nakikiramay po talaga yung aming komite sa inyong buong pamilya sa sinapit po ni Jemboy.
Yes.
Gaya po ng kasasabi lang ni Jessa, mapatotohanan niyo rin po ba yung mga ulat na makalipas ng 3 oras pa, kayo pa ang sumisid at kayo pa po ang nakarecover sa katawan ni Jemboy?
Yes po, madam.
Sir Nicanor pala, ilang taon na po kayo?
58 na po, Your Honor.
58. Mas matanda pa po kayo sa mga ano no, active duty na PNP. Pero kayo po nakasisid po kayo?
Yes po. Hindi ko naman po totally na sinisid si Jemboy. Ang nang kinapa ko lang po siya. Naglakad po ako sa ibabaw ng putek. Gamit ko po yung ano, yung styrofoam po, Your Honor. Yung po ginawa kong pamamaraan para makalakad po ako sa burak, Your Honor. Eh kung sisisid ako, dahil yung current po ng ilog, malakas pa po eh. Di ko alam, pag sisid ko, di ko alam kung saan ako pupulutin. Ganun po, Your Honor.
So gumawa po kayo ng paraan dahil malakas po yung kuryente ng tubig at nag-aalala po kayo na baka kung saan matangay si Jemboy.
Yung ano po yung agos, yung agos po, ibabaw po, agos.
So sa bandang burak nyo pa po siya na-recover yung katawan niya.
Doon po din sa, ano, Your Honor, yung pinangyarihan ng krimen, doon din po.
Yes, Mr. Chair.
Manong Nicanor.
Yes po, Your Honor.
Nick, Yung na-recoveran mo sa katawan ni Jemboy ba ay doon mismo sa tinalunan niya kung saan siya, yung doon nakapark yung bangka at doon siya tumalon? The same spot ba doon mo siya nakuha?
Your Honor, hindi ko po alam kasi kung ano, dumating po ako doon tapos na yung mga ano eh, yung mga shooting incident. Alas 3 na po ako ng hapon ng nakarating dyan sa pinangyarihan ng krimen na yan eh, Your Honor.
Kaya nga, parang, di ba?
Ang naging batayan ko lang po dyan, ang naging batayan ko
Malawak. Malawak yun ba? Paano mo tinatansya na dito ko makita yung pamangkin ko? Paano ka nag-decide na doon ka maghanap?
Your Honor, ang naging batayan ko dyan, ang ginawa kong basihan, yung mga ayon sa mga narinig ko sa mga nakasaksi. Yun po naging basihan ko po doon, no, Your Honor.
Okay, salamat. So gaano ka lalim na yung tubig na sinisid mo sa panahon na yon?
Eh, yung dumating po ako, Your Honor, mataas po talaga ang tubig, alas, kung ano, lampas tao po, eh, lampas tao po.
Lampas tao.
Oh. Pero nung lumusok po ako ng 4 p.m. po, halos gabewa ko na lang eh. Pero nung napapabdi sa katawan ko, pag nakaapak ka ng putik, yung burak ba?
Okay, so bumaba na yung tubig sa mga bandang bewang.
4 p.m. po.
Okay, thank you, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mr. Chair. Sir Nicanor, nabanggit rin po na may nakita kayong basyo ng bala sa bangka. Tama po ba yon?
Yes po, Your Honor.
Pwede nyo bang ikwento paano nyo nakita yon?
August 11 po, yung araw na kinakapanayam ako ng reporter's notebook, Your Honor. Ngayon, pinaakyat po ako sa bangka ng reporter para maghanap kung may tama ho ba yung ang bala yung bangka.
Kanina nga po, Sir Nicanor, sabi ni Sunny Boy, may tama daw ng bala sa tolda.
Pero
Nakita nyo rin po ba yon?
hindi po part po ng bangka yung kasi yung tolda po yung ma'am, nakasabi po yun para maging pahinga lang po ng ano eh, ng mga tao doon. Silungan ba? Silungan.
Opo. So sa araw ng August 11, nung sumampa kayo sa bangka, ano, nakatiklop na po yung toldang yon.
Opo, nakita ko na po, tiklop na po.
Tapos, pero may nakita ba kayong tama ng bala sa ibang parte ng bangka?
Wala po, wala po. Yun po yung nasabi ko sa mga reporter ng ano.
Sige po. Pakikwento kung paano nyo nahanap yung sinasabing basyo ng bala sa bangka.
Nung araw na po nung kinakapanayam po ako ng reporter's notebook, hinihila po namin yung bangka, hindi namin mahila kasi po, sayad na po yung bangka. Gusto na rin kasi makaakyat yung ano, kasi yung may-ari naman po ng bangka, willing po ako umakyat sa bangka niya dahil yung nangyari kay Jemboy nung ados, wala na po totally nakakaakyat yung sa bangka na yan. Ngayon ako, bilang tauhan ng bangka na yan, ako po ang binibigyan ng may-ari na makaakyat sa bangka dahil sabi nga ng may-ari, Nick, pinapaalis sa akin bangka niya dahil na ano, sabi nga ng may-ari, hindi, kung sila lang, sangayon nga ako para maimbestigahan yung bangka niya. Yun pong sabi. Kaya yun ang naging ano ko sa bangka niya, yung sinabi ng may-ari ng bangka. So, nung ano, kumuha po ako ng boya para masakyan ko, para makalapit po ako sa, makasampa po ako sa bangka na yan. Halos mga, siguro mga 7 metro ang layo, nakakuha akong masasakyan para makalapit po ako sa bangka. Yung araw na yun. Then nung nakasampa na po ako, habang nakatutok sa aking camera ng reporter's notebook, naghahanap ako sa ulian ng bangka, palakad-lakad, naghahanap ako hanggang sa sumisilip ako sa may parka ng bangka. Sa bandang gitna po, nung kinuha ko po yung pinaglalagyan namin ng yelo, ng ice, yung cooler na ano, tinayo ko po, nakita ko po yun doon sa may malapit po sa may batangan ng bangka, sa may bandang gitna po. Hindi po sa ilalim po ng bangka ako nakakuha yung bala niya, kundi sa may lapag po mismo. Doon sa may pinakatalapa po ng bangka. Nakasiksik po.
Pakiulit daw, pakiulit yung last na sinabi mo. Hindi ko masyado nakuha. Pakiulit. Pakiulit daw.
Yung time na umakyat nga po ako, Your Honor, yung lalagyan po namin ng yelo, nakatumba po yun eh. Tinaas ko po yun. May bandang ano, may bandang batangan. Then nakita ko po doon yung bala, may talapi po ng bangka. Yung baga ang pinakabarandilya po ng ano, bangka. Kaya ang tawag po namin doon, talapi. Then malapit din po sa may batangan po ng bangka. Doon ko po na silayan yung base ng bala.
So ang ginawa mo, pinulot mo.
Yes po, Your Honor.
Isa lang nakita mong bala doon. Yung isa lang.
Opo, yes po, Your Honor. Oh, kasi nakita ko, may tama siya na ano eh. May baka siya na ano, firing pin sa ano eh.
Tapos kanino mo binigay?
Kay Sir Galvez po, Your Honor. Kasi po, kaya ko po binigay kay Sir Galvez, kasi po, lumapit po sa akin yung ninong ng anak ko.
Sino?
Nagtiwala po ako sa kanya, pulis din po siya.
Kaya kay Sir Galvez po binigay dahil alam ko, tumakbo pa ako, si Galvez ang may hawak ng kaso ni Jemboy. Kaya doon ko po naibigay sa kanya.
Thank you, thank you, thank you. So, Galvez, ikaw binigyan. Thank you, thank you. Sige, tuloy mo, tuloy mo.
Sir Nicanor, nahanap niyo yung bala dun sa may lalagyan niyo ng yelo at nakita niyo yung tama kung saan pumasok yung bala.
Ma'am, correction.
Saan yung tama nung bala na baka yun yung basyon niya, no? Saan yung tama nung bala? Sa ilalim, sa gitna, o sa ibabaw ng bangka?
Ma'am, correction lang po. Hindi ko po nakakuha yung bala sa may loob po ng lalagyan ng yelo. Nakakuha ko po dyan, sa may lapag po ng mismo ng bangka, yung pinakabasyo ng bala.
Sa may labas ng bangka.
Lapag po, sa lapag po.
Sorry, sa lapag ng bangka.
Pinakasahig po ng... Oo, pinakasahig.
Parang sahig, sahig.
Hindi po, ang tabla po yun eh.
Parang sahig.
Tabla. Parang ano, dagarag po yun eh. Tabla po yun eh.
Okay, yung sa so loob, literally loob ng bangka.
Mga pinagdugtong-dugtong na plywood.
Okay, sige, thank you.
Hindi po sa loob.
Tuloy.
Hindi sa loob, sa sahig.
Hindi po sa... Opo, sa pinakasahig po ng bangka.
Kumbaga yung tinayuan ni na Jemboy at Sunny Boy, yun yung lapag na sinasabi nyo?
Ang pinagdaanan nila, Jemboy, medyo mga isang metro palayo. Isang metro palayo sa ano, nakuha ng. Kaya yung sinasabi nilang butas, yun ang limasan namin ng tubig. Di katabi na naman yung makina na po yun eh. Makina na po katabi niyan.
So yung tama ng bala, kung sa may makina na, yung kung saan nililinis, tinatanggal yung tubig, medyo mababa sa bangka. Kumbaga yung parte ng bangka na, lalo na pag mataas ang tubig, lulubog siya sa tubig.
Senator Risa, mukhang sinabi niya kanina na walang tama ang bangka.
Yes, Mr. Chair.
So walang tama. Basyo lang yun, empty shell yung nakita niya doon. So, no, Nick, imagine mo yung bangka, mahaba ang bangka, di ba?
Yes po, Your Honor. Yes po, mga 8 meters po yun.
Okay, mahaba.
Opo.
Kung mahaba ang bangka, saan porsyon ng bangka mo napulot yung empty shell? Sa dulo, sa likuran, sa atras, o sa gitna ng bangka, o malapit sa makina, o whatever. Kung mahaba ang bangka, sa gitna, sa forward, sa harapan, o sa likuran? Sa mada?
Bandang gitna po, Your Honor, bandang gitna.
Bandang gitna.
Oh, yes po, Your Honor.
Thank you, thank you.
Salamat, Sir Nicanor. Tapos, at kaya pala, kaya ba na dun, na yun yung bangkang nililinis ni na Jemboy at Sunny Boy dahil tauhan pala kayo nung bangkang iyon. Kaya yun po yung nililinis nilang bangka.
Almost 10 years po akong tao niya. Ako po yung team mo ng bangka niya.
At may nakita nga po ako sa yung pinagana nila Jemboy at Sunny Boy, may nakita po akong bakas ng dugo doon na ano.
Okay po. So, yan, Sir Nicanor. Yan na nga yung gusto kong sunod na itanong sa inyo. Ano po yung estado ng bangka nung sumampa kayo doon pagkatapos ng pangyayari? Kasi nabalitaan nga po namin, totoo po ba may dugo sa bangka?
Doon po sa na inda Jemboy tsaka ni Sunny Boy. Sa may bako din po. Nang
Ito, Mr. Chair, ito po yung pinapakita nating mga litrato ng dugo sa bangka. Saang parte ng bangka ito, Sir Nicanor, itong mga photos na ito?
Yan din po sa may pula na yan, Your Honor. Yan din sa may pula na yan.
So yan pala yung sinasabi kanina ni Sunny Boy na butas.
Siguro,
Butas na bangka. Yan yung butas na yan siguro.
yan nga, Mr. Chair. Ito yan, Sir Nicanor, yung butas ng bangka na sinasabi ni Sunny Boy kanina.
Your Honor, yung butas ng bangka niya, kumbaga yan, pinaka-apartment ng bangka, bodega po yan eh. Diyan po kumukuha ng tubig, itatapon sa labas ng bangka sa ibabaw. Diyan po kukuha ng tubig, then tatapon po sa ilog dagat.
Opo, ito po yung nililinis ni na Sunny Boy at Jemboy nung araw na yon.
Opo.
So, anong naiisip nyo nung nakita nyo itong, una nyong nakita itong dugo sa may butas? So, ibig sabihin po ba, dun pa lang sa bangka, nabaril na po si Jemboy?
Di ko po masasabi yan, Your Honor, kasi totally talaga, zero po sa insidente ng baril na dyan. Eh. Wala po akong alam.
Senator Risa, saan mo nakuha itong picture na ito?
Yes, Mr. Chair. Sa isang residente po dun sa area, Mr. Chair, pinadala po sa pamilya, sa mga abogado.
Okay, Captain Arabejo at saka Sergeant Galvez. Bakit wala kayong picture na ganito? Kayo nag-imbestiga, di ba?
Yes, Your Honor.
May picture kayo niyan? Yung dugo na yan?
Wala po. Gabi po kasi nung nag-respond kami.
Ha?
Gabi na po yun, alas 5, umabot po ng gabi. Kaya hindi po kami nakaakyat diyan sa bangka. Yung mga nag-process po.
Soko.
So,
Soko. Kayo ang nag-imbestiga. Wala kayo nakita nito?
Yes, sir. Dumating po kami, sir, sa crime scene is 8:50 na po ng gabi.
Okay, 50.
Negative po, sir, kasi during that time, sir, umuulan po talaga.
So hindi nyo nakita ito.
Malakas po ulan, sir. Negative. Negative po, sir.
Scene of the crime operation. So dapat nakuha ninyo ito kung talagang seryoso yung pag-imbestiga ninyo.
Kung makikita niyo po, sir, yung sa pictures, maaga pa po yan. Maliwanag pa po.
Maaga nga. Granting maaga, maaga at gabi. Mawawala pala yung dugo na yan pag gabi na. Kung hindi hugasan yan, hindi may mawala.
Your Honor, with due respect po ulit, sabi nga po kanina, yung sokatin po natin po ay nag-arrive po ng 8:15 po ng gabi.
Ha? Kaya nga, regardless of the time, the same day pa rin yon. Kung talagang siniseryoso niyo yung pag-conduct niyo ng scene of the crime operations, nakikita niyo yan. Tingnan mo, civilian pa ang nagpakita ng picture na ganyan. Ano masasabi nila sa atin ngayon dyan? We are inefficient with our job. We are ineffective. Hindi natin nakita yan. Simple dugo yan, pero it says a lot. It says a lot. Yung dugo na yan. Eh kayo, suko, hindi nyo nakita.
Your Honor, yun nga po yung naging check po ng aming team. Dinouble check po ng ating mga personnel po kung ano po yung mga possible na pwedeng makolekta sa crime scene.
Pumunta ka ba?
Dahil po, sir, sa condition.
Pumunta ka ba doon sa bangka? Hindi.
Yes, sir. Yes, sir. Po.
Pumunta ka?
Kasama po ako, sir.
So dapat nakita mo yan. But anyway, yeah, go ahead, Senator Risa.
Mr. Chair. At yung sabi niyo nga po, yung dugong yan says a lot. At yung isang pinakasinesay niyan ay kung talagang sa tubig lang bumaril, dapat walang dugo sa bangka. Dapat walang dugo sa bangka kung sa tubig lang namaril. So ibig sabihin, nasa bangka pa lang sina Jemboy at Sunny Boy, may natamaan na. Kasi dumugo siya dyan eh. Sir Nicanor, meron pa po ba kayong gustong sabihin tungkol sa lahat-lahat ng itong nangyari?
Yes po.
Sige po, Sir Nicanor. Pero tapos pagbalik ni Chair, baka... Ay, sorry po talaga, sir.
Yes.
Nakikiramay po talaga kami.
Yung pangyayari sobrang pagkaaway na ramdaman ko kay Jemboy.
Sige po.
Yung araw na yun, yung oras na yun. Alam ko kagad may idea ako paano nangyari kay Jemboy yun. Alam ko may idea agad ako. Alam nyo, mga pulis, alam ko, biktima rin po kayo dito dahil ng maling impormasyon na tinanggap nyo, pero kailangan pagdusahan natin kung anong dapat natin pagdusahan dito. Dahil alam ng Diyos, higit po sa lahat buhay. Diyos lang po tanging nakakaalam. Sino ang dapat? Ako ang hangad ko lang po talaga dito. Hindi tayo magkakalaban. Mailabas lang namin yung ano, katotohanan. Dalawa na naman po kami lalaban sa husgado ko. Yung pera-pera lang, wala. Dahil kami nga po yung mga naghahanap buhay na hinahanap pa namin yung kinabubuhay namin dahil mangingisda lang po kami.
Yes.
Manong Nick,
Yes po, Your Honor.
mali po yung sabihin mo na wala tayong panglaban. May gobyerno tayo na lalaban sa inyo.
Yung ako, dumalap kami mga sa
Yung piskal natin, piskalya natin na mag-prosecute ng kaso, hindi po yan babayaran. Well, hindi kayo kailangan maglabas ng pera.
Your Honor.
So, alam ko frustration mo.
Your Honor.
Mahirap din ako. Anak rin ako ng tricycle driver. Alam ko gaano kahirap ang buhay. Pero sa ngayon, wag baguhin natin yung ating paningin na porke mahirap tayo, wala na pag-asa tayo, wala na tayong pag-asa sa hustisya. May gobyerno po tayo na mag-alaga sa atin.
Your Honor. Nga po ng pasasalamat namin sa inyo.
Paubaya natin sa piskalya yan. Ha? Sige lang, naintindihan kita, naintindihan kita.
Sa committee niyo, laki po ng papasalamat ko dahil kaming mga ano, binigyan niyo po kami ng pagkakataon para maisuwalat namin kung anong tama, kung anong mali, kung anong totoo at kung ano po yung mga baluktot na pangangatwiran.
Yes, at ako, kami po
Maraming maraming pasalamat po sa inyo.
ay nagpasalamat sa iyo na nagtiwala ka dito sa aming komite at ikaw ay dumulog sa aming imbitasyon. Nagpasalamat po kami sa iyo at nagtiwala ka. At least may tiwala ka pa rin sa gobyerno. Maraming salamat at nagtiwala ka.
Yes po, ma'am. Yes po. Yes po, Your Honor.
Thank you.
Mr. Chair.
Meron ako.
Mr. Chair. Mr. Chair, Sir Nicanor, dagdagan ko lang yung sinabi, ano po.
Yes po.
Actually, hindi sa inyo eh. Sa 6 po, sa 19, sa 2 team captain at assistant team leader, at yung 2 pong investigador. Kung sa 3 pagdinig, eh, hindi pa kayo naantig sa lahat ng mga tanong namin na gustong malaman ano ba talaga nangyari para makapagrekomenda ng hustisya para sa pamilya, eh pakinggan nyo na lang po yung sinabi ni Sir Nicanor na ang Diyos lang nakakaalam. Diyos ang nakakaalam ng lahat. At sana maantig kayo kahit sa luha niya. Luha din ng buong pamilya nila. Sabi niya, mga simpleng mangingisda sila. Sus Mariosep, siguro hindi po sila makatuntong dito sa kwarto sa Senado or kaya sa House. Sana merong isa sa 23 ninyo na magsabi ng totoo para naman bigyan ng hustisya si na Sir Nicanor. Bigyan ng hustisya si Jemboy. Mr. Chair.
At alam naman natin na kayong lahat dyan, hindi man kayo galing sa mayamang pamilya. Di ba? Mahirap din kayo. Galing kayo sa mahirap na pamilya. At ngayon alam ko na problema kayo ngayon kung anong kasasapitan sa inyong career after this investigation. Alam ko nangangamba kayo. Paano niyo buhayin ang pamilya ninyo kapag kayo'y matanggal sa serbisyo? So Ito, hindi ito laban ng mayaman at mahirap. Laban ito ng hustisya at inhustisya. Justice versus injustice itong labanan na ito. Kaya tayo, pareho tayo mahirap. Kita niyo, hindi ba mangyari yan sa tatay ninyo? Hindi ba yan pwede mangyari sa kapatid ninyo? Yung kinasapitan nila ngayon? Mahirap lang ng pamilya natin, di ba? Pwede rin tayo maging biktima ng injustice sa pang-aabuso. Kaya sana itong pagdinig na ito, you open your hearts. You open your hearts. Ha? Hirap. Kita mo kung gaano kahirap maging mahirap. At alam kong tayo ay lahat mahirap. Hindi kayo anak na mayaman. Otherwise, kung mayaman kayo, hindi kayo nagpulis. So huwag niyong kalimutan, porque meron na kayong tsapa. Dapat yung tsapa ninyo, gamitin ninyo yan para makatulong sa mahirap. Hindi para mang-api ng mahirap. Yan ang papel natin dito sa mundo. Mapulis ka man o anong papel mo dito sa mundo, sa pagiging tao natin, dapat tayo ay <clears throat> alam nyo, hindi lang masama ang loob ko sa sinapit nila, ng pamilya nila. Masama rin ang loob ko para sa inyo. Para sa inyo. Alam ko man na hindi kayo lahat masamang tao. Pero dahil sa pangyayaring ito, somebody has to suffer. Somebody has to answer sa pangyayaring ito. Meron sa inyo mananagot. Meron sa inyo mananagot. At ako nalungkot para sa pamilya ninyo, mga anak ninyo na hindi makapag-aral dahil matanggal kayo sa serbisyo. Nalungkot ako sa mga mahal niyo sa buhay. Mawalan kayo ng trabaho. O puro lang ba kasamaan ng loob ang matatanggap natin dito sa mundo? Kung sana nasa utak natin, sa puso natin, gumawa ng mabuti. Siguro, gaganda ang takbo ng mundo kapag tayong lahat ay puro kabutihan ang iniisip, hindi yung pang-aabuso. Sabihin man ninyo na, sir, wala kaming intensyong masama na gumawa ng masama. Nagkamali lang kami. Nagkamali lang kami, sir. Pero yung pagkakamali ninyo, it cost the life of one Jemboy at paghihirap at pagluluksa ng isang pamilya na nawala ng isang mahal sa buhay na Jemboy.
Kaya, sana sa pagdinig na ito, lalabas ang katotohanan, kayo magsabi kayo ng totoo, mag-cooperate kayo. Tapos na yung panahon na magtatago tayo ng kasalanan ng ating kapwa. Masakit man na madiin yung ating kasamahan sa trabaho dahil sa sasabihin yung katotohanan, pero sabi ko nga sa inyo palagi, the truth shall set you free. The truth shall set you free. Masakit man, buddy kita, kasama kita, pero kailangan sabihin ko yung totoo para mag-improve ang sitwasyon ng ating pamulis. Intindihan niyo ako, mga pulis? Intindihan niyo ako? Ha? Dapat ganun ang gawin natin to. Hindi tayo magsige takip ng takip. Kung hindi kayo nagtatakip, hindi kayo makukontempt. Oh. Kayo, hindi kaya kayo masited in contempt. Kung hindi kayo nagtatakip, wala kayong tinatakpan. Kasi nakikita namin na may tinatago kayo. Kaya sinite namin kayo in contempt. So kung wala kayong tinatakpan, ang ganda ng takbo ng investigasyon natin. Hindi na tayo dito magsisigawan, hindi na tayo dito magpapahiyaan. Ako, I really hate yung pulis ko, mga tauhan ko, patayuin ko, gawin kong police line. Eh, hindi ko katanggap-tanggap sa akin yan. Kayo mismo, parang ginawa ko kayong police line kanina, but andito na tayo sa sitwasyon. Andito tayo, nag-imbestiga tayo, kailangan makamit natin yung katotohanan at hustisya. So we have to do that. Kahit nasakit sa kalooban ko, mga tauhan ko kayo dati. Tapos, ginawa ko kayong police line. Hindi yan acceptable sa akin. Pero andito tayo, kailangan makuha ang hustisya at katotohanan. Kaya gawin natin ito. Kaya kayo, masakit man na madiin natin yung ating kasamahan. Masakit man sa kalooban nyo, madiin yung ating kasamahan. Kayo, investigador, alam ko, yung simpatiya niyo nasa kasama nyo. Ayaw niyo mataob yung kanilang kaldero. Kasi ganun din ang maramdaman ninyo pag kayo mawalan ng trabaho. Masakit man. But isipin natin lahat na may Diyos na nanonood sa atin ng lahat ng ginagawa natin dito sa mundo. Kung hindi mahuli, hindi madiscover yung kalukuhan na ginagawa natin dito sa mundo, pagdating sa langit, mananagot tayo kay Lord sa ating lahat ng ginagawa. Di ba? Intindihan niyo ako, mga pulis? Ha? So magtulungan tayo dito.